Ang laki nga ng improvement ni Luka Doncic sa depensa this game number four, kaya nga panalo sila. Well, after ng Game three loss ng Dallas Mavericks ay talaga namang kay Luka Doncic napunta ang sisi nang dahil nga sa kanyang depensang ginawa, at talaga nga namang maraming ang nag-criticize sa kanya, pati nga mga analysts, mga fans, at may nilabas pa nga graphic na talaga namang historically bad itong si Luka Doncic defensively. At mukha ngang nakita yan ni Luka Doncic and he responded very well the next game. At yun ay ngayong game number four. At atin ngang panoorin at i-breakdown ng kanyang magandang improvement defensively para nga sa kanyang team. At unahin nga natin yan sa first play of the game kung saan magandang help defense ang ginawa niya nang ma-blow by nga ni Tatum ang kanilang center na si Gafford. Makikita natin ang pag-help dito nga ni Luka Doncic at yan nga ay nagresulta na itong si Jayson Tatum ay mag-spin move pa fade away. Nagresulta nga mga idol ng tough shot sa kanya. First miss ni Tatum. And then nang siya naman ang atakihin nitong ang Celtics offense, abay great job in containing Jaylen Brown one-on-one, at yan ay nagresulta ng pasa tuloy ni Brown. At hindi pa natapos dyan nang dahil itong si Luka ay hindi nga natulog sa depensa at binasa niyang rotation at kinontes niya naman itong ang three-pointer attempt ni Derrick White, mintis na naman yan. And then one more time, inatake na naman si Luka Doncic defensively. And this time mga idol, hindi niya na nga hinayaang makapag-blow by easily itong si Tatum. At tingnan nyo ang kanyang one-on-one defense dito mga idol, sinaraduan ng pinto si Tatum at nagresulta nga yan ng pagsettle ni J T sa tough step back three-pointer, another mintes para nga sa kanya. At sa play namang ito, actually bad initial defense ni Luka Doncic pero sinalo nga siya ni P J Washington dyan. Kaya't itong si Holiday pinasa tuloy kay Brown and then bumawi na nga dyan itong si Luka kung saan magandang help defense sa ginawa niya dito sa driving Jaylen Brown, another miss para nga sa Celtics. At nagpatuloy nga dito ang game plan ng Celtics to attack Luka defensively, pero this game number four ay hindi na nga yan umubra. Look at this great steal ni Luka Doncic kay Holiday, nagresulta yan ng turnover para sa kanya. And then sa next possession abay sumubok nga na naman itong si Holiday na atakin itong si Luka Doncic, pero maganda nang nilalarong depensa ni Luka Doncic moving laterally well at nagresulta nga yan ng turnover na naman para nga kay Holiday. And all throughout the game number four ay hindi nga yan umubra para sa team ng Boston Celtics nang dahil ang laki nga ng improvement ni Luka Doncic in containing yung kanyang binabantayan na player. Hindi na nga kagaya ng games one, two, and three kung saan talagang easily na blow by itong ang si Luka ng mga Celtics players. And as a result nga mga idol ay nagulo tuloy ang drive and kick offense ng team ng Boston Celtics at nagresulta ito ng pagkapanalo nga nila this game number four. And let's see mga idol kung ito ba ay maitutuloy ni Luka Doncic sa game number five o may maisasagot ng Celtics.